Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga. At syempre po sa mga followers natin dyan, ngayon pong May 3 mga kalaki, syempre po sa mga hihingi po dyan ng mga 6-digit lucky numbers na mga kumpleto mula Pilipinas at abroad mga kalaki, ng mga 6-digit lucky numbers na ilalaban niyo po, abay, dito po kayo tumutok dahil magaganda po ang mga tips na binibigay natin mga kalaki. Nakakapagpanalo po tayo ng 3-digit, 4-digit, 5-digit mga kalaki. Malay mo naman, isa ka sa mga susunod na mapapanalo namin ng 6-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre po ngayon pong napakainit po sa labas, ngayon pong alas 11 ng umaga sa mga tumututok po dito, abay, nag-lunch na po ba kayo? At naghahanda na mga makakain dyan ngayong tanghalian mga kalaki. Tutok na po rito dahil mamimigay tayo ng mga kumpletong lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers ngayon. Yan, at lagi po tayong iinom ng tubig mga kalaki para po hindi tayo ma-dehydrate. Okay, kung ready ka na na kunin ang ating mga lucky numbers ngayon pong 6 digit, ngayong araw na to, ngayong alas 11 ng umaga, May 3, 2024 mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan, tutok na po rito. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number 26, number 39, number 41, number 43, number 38, number 54, number 16, number 62, number 47, at number 13. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ayan po mga kalaki. Syempre po, ang 8-digit lucky numbers abroad natin ay number 19, number 24, number 28, number 36, number 27, number 15, number 18 at number 3. At syempre po mga kalaki, isunod natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 11, number 14, number 26, number 19, number 33, number 34, at number 5. At syempre po mga kalaki, ito naman ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Abroad po ito. Pwede niyo po itong ilaban mga kalaki. Kunin mo na mga listahan mo. Number 2, number 13, number 16, number 21, number 25, at number 9. At syempre po, ito naman ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 6, number 4, number 1, number 1, number 7, at number 8. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 30, number 15, number 22, number 27, at number 16.
Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago po natin ibigay ang mga lucky numbers sa mga Lotto Pilipinas, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po. Tingnan niyo po ang followers. Dapat merong 400,000 followers. Check kami po yan. Para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw, i-follow niyo po yan. May second account po tayo. Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen na may 51,000 followers. Kami po yan at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po mga kalaki, TikTok. Ayan po, may TikTok po tayo mga kalaki. I-search nyo po, Red Parunquin din po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Ayan, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation member namin na tatayaan mo sa Jueteng, sa STL, sa National, sa Lotto Abroad, Lotto Pilipinas. Ako po magbibigay sa loob ng 3 months at every 3 days magpapalit po tayo ng numero. Sa mga interesado po na subukan ng private consultation namin, i-code ko po ang birth month at birth year mo. At syempre po mga kalaki, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ayan. Tutok na po rito mga kalaki ha. 3 days po bago tayo magpalit ng mga numero. At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po ng discount uli ngayon pong May 3 ha. Para po ngayong buwan ng May makapagpa-member ka para maalagaan kita sa mga lucky numbers mo. Malay mo naman dito ka pala suswertehin. Yung mga numbers na tinatayaan mo hindi na tumatama, palitan mo na yan, lipat ka na dito sa amin. Okay? At ayan po mga kalaki, ibigay na po natin ang mga lucky numbers. Pilipinas 642, eto na po. Number 12, number 27, number 15, number 29, number 31, at number 36. At ito naman po ang 645. Number 23, number 42, number 38, number 19, number 3, at number 6. At ito naman po ang 649. Number 37, number 10, number 21, number 24, number 5, at number 23. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 655 6-digit lucky numbers. Number 28, number 51, number 49, number 46, Number 40, at number 12. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658, number 19, number 23, number 50, number 43, number 16, at number 7. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Nakakauhaw lagi mga kalaki ha. At syempre po, huwag kayong labas-labas ng bahay kung wala kayong gagawin. Steady lang kayo dyan, manood kayo ng mga vlogs namin, mga tips sa mga lucky numbers na tatayaan nyo. Panoorin nyo lang po kami mga kalaki, kunin mo, pag nagustuhan mo, tayaan mo. Wala po itong pilitan. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat. Syempre po, ang shout out time. Ayan po. Okay? Shout out po tayo kay Noel Ferrer. Ayan po, Noel Ferrer ng Baliwag, Bulacan. Ayan po, hello po sa inyo dyan, sa pamilya Ferrer po dyan sa Baliwag, Bulacan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa araw-araw na panonood niyo po. Siyempre po, dito naman po sa may fish vendor po dito sa may Malabon, Malabon City, Metro Manila. Hello po sa inyo mga kalaki. Shout out po sa inyo dyan kila Ate Claire at kila Nanay Sita. Hello po sa mga fish vendor po dyan. Lahat po ng vendor dyan sa Malabon Market. Saludo po ako sa inyo. Masarap po ang tahong dyan. Ayan po. Congratulations po mga kalaki. Napatama ko na po ang Malabon. Alam ko po. Thank you very much po mga kalaki at good luck po. Ingat po ngayon mga kalaki at huwag niyo po kakalimutan agad ang lucky numbers namin. 3 days po bago natin palitan yan. Mananalo tayo ngayon. Claim it.